Ang sikat at dinarayong twenty-four oras na parisan sa bayan ng Cabiao ay amin ang sinubukan at natuklasan. Sabi kasi sa usap-usapan ay sulit dito. Malinis, mabilis ang serving, at ang kalidad ng mga pagkain ay hindi pangkaraniwan at basta-basta. Lalo na nga raw yung pares at goto. Syempre sa Team Laban na ay hindi sapat ang sabi-sabi lang. Kaya naman dali-dali kami naglakbay para ito ay tikman. Nandito nga kami ngayon sa isa sa pinakamatao at pinakamayamang bayan sa Nueva Ecija. Shout out po sa lahat ng Cabiaweños. Hanapin nga lang daw namin ang kanto sa tapat ng Pure Gold at matutunto na namin ang barangay ng Natividad South. Pagkaliwa nga namin dito sa kanto ay namataan na namin ang namumulang bakuran. Ito na pala ang pwesto ng sikat na parisan. Kaya tara na, halina kayo at pasukin na natin to. Punong-puno nga ng kasabikan ang bawat isa dahil sa wakas ay matitikman na namin ang pares na ito. Bukod sa pares ay matitikman nyo rin dito ang masarap na inasal at barbecue. Meron nga rin sila ditong car wash. At heto na nga, papasok na kami sa kanilang parisan. Mula dito sa labas ay kapansin-pansin ang linis ng pwesto. Lalo na nang makita namin ang kanilang kusina. Dito sa Lolo Vino's ay marami kayong pagpipilian. Pero syempre hindi nyo dapat palagpasin ang kanilang pares retiro, ang kanilang masarap na beef wonton mami, at ang napakamurang lugaw goto. At heto na nga, susubukan na namin ang kanilang ipinagmamalaking pares. Pag napunta nga kayo dito ay huwag kayong mabibigla sa lasa ng kanilang pares dahil hindi ito pangkaraniwan. Ito yung legit at original na pares retiro. Sa halaga nitong eighty-five pesos ay hindi ka na magsisisi dahil napakasarap. Ayan nga ang mga sisiw at nagsimula na magsilantakan. Grabe, ito nga yung pares na wala pang isang minuto, panigurado ubos agad. Literal na lasang isa pa nga. Ito na nga ang pinakamasarap na pares retiro na aking natikman. Ngayon ay titikman naman natin ang kanilang ipinagmamalaking lugaw goto. Ito sulit to mga lods dahil thirty-five pesos lang. Napakamura kaya sulit na sulit. Ito nga yung pagkain na swak na swak sa may mga hangover. Saktong-sakto dahil twenty-four oras bukas ang Lolo Vino's. Kaya kahit saan ka pa galing, kahit anong oras ka pa pumunta rito, walang problema at matitikman mo ang kanilang masarap na lugaw goto. Masisyahan ka naman dahil napakaraming laman. Kaya nga bakit ka pa pupunta sa mamahaling kainan kung sulit at mabubusog ka na dito sa Lolo Vino's? Maaliwalas pa ang pwesto at komportable kang makakakain. Napakapalad nga namin dahil nakadaupang palad namin mismo si Lolo Vino. Grabe, napakabait at napakamasayahin. Malugod din po namin binabati ang lahat ng aming nakasabayan ngayong araw. Maraming salamat po sa inyong pagsuporta at pagtangkilik sa lokal na pagkain ng ating lalawigan. Congratulations din po sa bumubuo ng Lolo Vino's. Napakasarap ng inyong mga pagkain at tuwang-tuwa po kami dahil napakalinis ng inyong lugar. Ito po muli ang Team Laban na at hindi magsasawang ipagmalaki ang Nueva Ecija. Maraming salamat sa pagsama hanggang sa muli. Paalam, ingat and God bless. Laban na!
Thank you, Lolo Vinos! Laban na!